Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah tafsir, at tiyatalakay pa rin natin yung tafsir ng Suratul Alaq. At ngayon inshallah, yung sumunod na bahagi ng pagtalakay ni Ibn Kathir rahimahullah sa kanyang tafsir, Izzatul Insan, yung karangalan ng tao at ang kanyang sharaf, yung pag-angat niya sa pamagitan ng kaalaman. Ibig sabihin, ang tao ay nagiging marangal at nagkakaroon ng mataas na antas dahil sa kanyang kaalaman. So hindi pa rito tinatalakay kumbaga yung kaalaman sa Islam. Ang tinutukoy dito primarily, yung tao sa pangkalahatan, na tayo ay marangal sa mga nilikha ni Allah Subhanahu wa Ta'ala kung ihahambing tayo sa hayop, sa halaman, sa aso, sa pusa, marangal ang tao kung ihahambing sa kanila. At ang nagiging dahilan na nagiging mas marangal ang tao sa aso o sa pusa ay ang kanyang kaalaman. Sa sinabi, wa fiha at-tanbihu ala ibtida'i khalqil insan min alaqatin. So doon sa naunang mga aya ng Suratul Alaq, naririto ang pagpapabatid ni Allah Subhanahu wa Ta'ala dun nga sa pangalawang aya, khalaqal insana min alaq, si Allah na siyang lumikha sa tao mula sa alaq. Sa ipinabatid ni Allah na ang tao ay nilikha mula sa alak. At ang alak na ito yung isa sa mga antas ng pagdevelop ng embryo sa sinapupunan ng ina. At sa anyo ng alaka, kumbaga yung embryo ay nakabitin sa sinapupunan ng ina. Kaya ito tinawag na alaka. Alaka, ibig sabihin muallak, nakabitin siya doon sa sinapupunan ng ina. Wa anna min karamihi ta'ala, at kabilang sa pagiging mapagbigay o mapagbiyaya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, si Allah Subhanahu wa Ta'ala ay nagbiyaya sa tao ng kaalaman na itinuro niya, ipinaalam niya, ipinabatid niya sa mga tao ang mga bagay-bagay na hindi nila nalaman. So, ang tinutukoy dito na kaalaman, kaalaman na pangkalahatan. Okay, kaalaman tungkol sa siyensya, hindi ito limitado sa kaalaman sa relihiyon. Kasi ang anumang kaalaman, ito ay nagbibigay nga ng karangalan sa tao at nagbibigay ng pakinabang sa kanya hanggang sa tumaas ang kanyang antas, inshallah. Fasharafuhu wa karamuhu bil ilmi wa huwa al-qadru alladhi imtaza bihi Abul Bariya Adam alal malaika. So ang tao ay nagiging marangal at nagiging mataas ang antas sa pamagitan ng kaalaman, at ito ang siyang kakayanan na naging unique dito ang ama ng sangkatauhan, si Adam alaihissalam, na dahil sa kaalaman nito siya ay naging unique, naging kakaiba, o sabihin pa natin na na naging nakakalamang kumbaga kaysa sa mga anghel. So ang tao dahil sa kanyang kaalaman, hindi lang siya mas marangal kaysa sa hayop, kaysa sa halaman, maaari siyang magiging mas marangal pa kahit sa mga anghel dahil sa kanyang kaalaman. Siyempre, kaalaman na ito na taglay ng tao na dahil dito ay maaaring mas marangal pa siya sa anghel, siyempre ito na yung kaalamang Islamiko. Pero yung mga kaalaman sa pangkalahatan, lahat ng ito ay nagdudulot ng karangalan sa tao, inshallah. Halimbawa, yung doktor, nagiging marangal siya sa kanyang pagiging doktor dahil sa kanyang kaalaman sa kanyang pagiging doktor. Okay? Yung karpintero, nagiging marangal siya sa kanyang pagiging karpintero dahil sa kanyang kaalaman sa pagkakarpintero. Pero ang Muslim, maaaring aabot siya sa antas na magiging mas marangal pa siya sa mga anghel sa pamagitan ng kanyang kaalaman, inshallah. E siyempre, kaalaman ito na isinasabuhay. Okay? Kaalaman na inuunawa, kaalaman na isinasabuhay, kaalaman na nagtitiis ang tao rito, at kaalaman na inaanyayahan natin ng mga tao patungo rito. Okay? Hindi ito yung kaalaman na dadalo ka lang sa lecture, feeling mo maalam ka na. Kasi lagi ka na sa lecture, araw-araw nakakadalo ka sa lecture, araw-araw nakakapakinig ka sa lecture, o kaya may diploma ka, damay na natin sila may diploma. Hindi ito yung kaalaman na tinutukoy natin na maaring magiging mas marangal ng tao kaysa sa anghel. Ito yung kaalaman na tamang kaalaman, insya Allah.
Wal ilmu taratan yakunu fil adhan. So ito na nga yung sinasabi ko na kung bakit ang kaalaman ng tao ay marapat na kumbaga holistic. Yung holistic, ibig sabihin, hindi lang to kaalaman na nasa isip. Kasi sabi nga dito, ang kaalaman minsan ay nasa isip lang. Nasa utak lang ng tao. Alam niya. Pero sinasabuhay ba niya? Maaring hindi. Okay? So maaring ganun yung kaalaman. Maaring ganun ang kaalaman. Pero, syempre, ang kaalaman, kapag tinatalakay natin ang kaalaman, ito yung kaalaman na mayroong pakinabang sa pangkalahatan. Hindi lang kaalaman na kinakabisado. Kaalaman na isinasabuhay. Okay? Kaalaman na isinasabuhay. Hindi yung, sige, kabisado mo nga buong Quran, sumasamba ka naman sa libingan, o kabisado mo yung Sahih al-Bukhari, hindi ka naman nagsasala. Hindi yun ang kaalaman na tinutukoy natin na dahil dito ay magiging mas marangal pa ang tao, maaaring magiging mas marangal pa ang tao kaysa sa mga anghel. Kasi nga, wal ilmu taratan yakunu fil adhan, maaaring ang kaalaman ay nasa utak lamang, nasa isip lamang. Wa taratan yakunu, sa karugtong ito. Wa taratan yakunu fil lisan. Minsan yung talino ng tao ay nasa kanyang dila, umaabot sa kanyang dila. Mahusay siya magsalita. Mahusay mag-angkin na siya ay marunong, mahusay siyang umasta na siya ay marunong. Wa taratan yakunu fil kitabati bil banani. At maaring mangyari din naman ng kaalaman ng tao ay maipapahayag niya sa pamagitan ng kanyang isinusulat ng kanyang mga kamay o daliri. At maaaring ang kaalaman na ito ay dhihni, kaalaman na mental o pangkaisipan, kaalaman na lafdi, kaalaman na lumilitaw na ipapahayag sa pamagitan ng pagsasalita, warasmi, at maaring ang kaalaman na ito ay maaring sa pamagitan ng pagsulat. Warasmi yastalzimuha min ghairi aksin. At ang kumbaga yung pagsulat, ito ay nangangahulugan o nangangailangan nung naunang dalawa. Kaya kung naalala ninyo nung nakaraan, yung tinalakay natin sino ba yan? Si Waraka bin Nawfal. So si Waraka bin Nawfal, nakakapagsulat siya sa wikang Hebrew.
Ibig sabihin, mataas yung antas niya ng kanyang kaalaman kasi sa lahat ng linguistic skills, pinaka-advance yung pagsusulat. Pinaka-advance yung pagsusulat. Okay? Maaring nakakapagsalita ka ng Arabic. Maaring naiintindihan mo yung Arabic. Pero kung magsulat, maaring hindi mo kaya magsulat sa wikang Arabic. Ako, sa totoo lang, hindi ko kaya. Yung susulat ako ng ano, sulat ako ng, gagawa ko sulat, sulat ako yung Arabo. Marami kasing ano eh, maraming factors, kumbaga. Dapat magsusulat ka sa paraan kung paano sila magsulat. Hindi ka pwedeng ano, yung kumbaga may sarili kang ano, may sarili kang syntax, may sarili kang grammar, walang problema. Pero yung ano, yung tinutukoy ko yung syntax, yung siyak, malalaman mo na hindi Arabo yung nagsulat eh, kahit Arabic yung kanyang sinulat. Kasi advanced na kumbaga linguistic na skill ang pagsulat. Kaya nga sabi rito, yung kaalaman na naipapahayag sa pamagitan nga ng paraan na rasmi, pagsusulat, yastalzimuhuma, kailangan niya yung dalawa. Yung kaalaman na nasa isip at kaalaman sa pagsasalita. Pero hindi baligtad. Kumbaga, hindi pwedeng mauuna kang nagsusulat tapos saka ka lang matututo magsalita. Hindi. Mauuna kang matututo magsalita o makaunawa bago ka pa man matuto na magsulat. Okay? Kaya nga yung ano, yung mga, halimbawa, meron tayong mga scholar, hindi Arabo, gagawa sila ng kanilang thesis, kailangan pa nila ng editor, yung mag-edit ng kanilang thesis para mai-align kumbaga yung kanilang mga sentence na ano, na nandun ito sa siyak o sa siga, doon sa context o doon sa format, sa syntax ng kung paano magsalita yung mga Arabo. Okay, ganun siya. Hindi siya ganun kasimple. So hindi ganun kasimple na magsulat. So baka inisip nung kambal, gago ka pala, turo ka na turo, <laughs> hindi ka pala marunong magsulat. Itinutukoy ko rito, yung magsusulat ka ng ano, halimbawa, susulat ako ng thesis, susulat ako ng ano, yung sulat, magre-request ako, siguro yun pwede.
Hingi ako ng pera sa Arabo, yun kaya ko siguro gawin. Pero yung thesis, ipagtatanggol ko yung halimbawa, yung isang usapin, mahirap. Mahirap. Kaya nga yung mga umaabot sa degree ng masteral, alhamdulillah, eh matagal na rin naman sila dun sa Saudi Arabia halimbawa, yung mga estudyante sa Islamic University. So magkakaroon na rin sila doon ng sapat na experience para makapagsulat sa paraan na maiintindihan sila nung kanilang mga professor, inshallah. Kasi bahagi nung ano nila yun eh. Bahagi nung kanilang subject, magsulat. So inshallah, na-train naman sila doon bago pa man sila umabot sa antas ng pagiging master o kaya doktor sa isang larangan. Halimbawa, hadith, Quran, dawah, usuluddin, at iba pa. Falihada qal, dahil dito sinabi ni Allah, Ikra wa rabbukal akram. So, sa pangatlong aya sinabi ni Allah, magbasa ka o mag-recite dahil ang iyong Panginoon ang siyang pinaka-generous, yung akram, generous, pinaka mapagbigay, kumbaga. Yun ang isa sa mga kahulugan ng Karim. Yung Karim, maaari itong mga hulugan na marangal. Kaya nga yung Quran, tinatawag ito, di ba, na Al-Quranul Karim, marangal. Quran na marangal. Pero isa sa kahulugan ng Karim yung generous, yung mapagbigay. Yung generous o kaya mapagbigay. So si Allah mapagbigay at nalalaman natin na siya ay mapagbigay dahil doon sa sumunod na aya. Alladhi allama bil qalam, na siyang nagturo sa mga tao ng kaalaman sa pamagitan ng panulat. At ang panulat na ito, yung kakayanan ng tao na magsulat, na siyang pinakamataas nga na antas ng linguistic skill. At actually, hindi lang linguistic skill, sa lahat ng kaalaman. Ang pagsulat ang kumbaga, yung makakapagpakita ng iyong mastery sa isang larangan. Okay? Ang pagsulat ang makakapagpakita ng iyong mastery sa isang larangan. Katulad ng sinasabi ko kanina. Yung mga tao na meron silang, kumbaga, pagkadalubhasa, dalubhasa na sila, expert o master sa isang bagay, so doon ay nakakapagsulat na sila tungkol dito. Nakakapagsulat na sila tungkol dito. So yun ang pinakamataas na antas ng kaalaman. Kaya nga, sa mga skill, kumbaga, iba yung akademya, kumbaga yung skill na kinakailangan o kaya ay Kumbaga, kailangan mong ipakita kapag nandun ka sa eskwelahan. Pero syempre, meron pang ibang uri ng skill. At ito na yung mga vocational na skill. Yung skill mo na magmartilyo, maglagari, magwelding, iba, iba pa yun. Pero kahit nga doon actually sa ano eh, sa vocational na skill, hindi sa academic ha, sa vocational. Yung mga dalubhasa sa anumang skill, na ipapakita rin nila yung pagiging dalubhasa nila sa kakayanan din nila na magsulat o kumbaga mag-explain ng kung ano yung gagawin. Okay? Paano nila gagawin, paano bubuuhin, isinusulat nila yun. O kung di man sinusulat, dinodrawing. So pareho lang. Isinusulat pa rin. Okay? Kaya nga, yung mga tao, parehong, kumbaga, either nandun sila sa akademya o nandun sila sa mga, kumbaga, blue collar na trabaho, parehong mahalaga ang kaalaman sa kanila. <clears throat> Parehong mahalaga ang kaalaman sa kanila at ang pagsulat o yung kakayanan ng tao na sumulat tungkol sa larangan na yon ay isang batayan na meron siyang antas o mataas na antas ng expertise doon sa isang bagay. Okay? Sa panlimang aya, at ito na ngayong panghuli sa naunang mga aya na ipinahayag sa Garhira, Allamal insana ma lam ya'lam. Na si Allah sa kanyang pagiging karim, tinuruan niya ang mga tao sa pamagitan ng panulat at tinuro niya sa mga tao ang mga bagay na hindi nila nalaman. So ito yung unang bahagi ng Suratul Alaq. At yung sumunod nga ng mga bahagi, yun ay tungkol na kay Abu Jahal. So sinasabi nga rito, wa fil athari kayyadul ilma bil kitaba. At ayon sa athar, yung athar, ito ay iniugnay ng mga scholar. Yung athar, ano ba translation ng athar? Ay, tingnan ko nga pala dito. So yung athar, ano bang ginawa nilang translation dito? Athar, narration, ulat. Kumbaga, kasabihan. Pag narinig niyo yung salitang athar, kumbaga kasabihan o bakas mula sa salaf. So meron silang kasabihan na ang kaalaman ay iniuugnay sa kakayanan ng tao na magsulat.
Kaya nga sa trabaho, mas malaki sweldo ng engineer kasi nagsusulat yun eh. Kahit sa military, mas malaki sweldo ng opisyal kasi nagsusulat yun eh. Pero yung non-commissioned officers, hindi sila masyadong merong ganong trabaho. So hindi sila hindi naman sa hindi mahalaga. Pero ganun talaga. Kumbaga sa ganong paraan na na buo yung sibilisasyon ng mga tao. Na yung mga tao na may ambisyon na magsulat o may kakayanan na magsulat, sila palagi yung nailalagay sa mas mataas na antas ng lipunan. At yung mga nasa mas mababa o yung ayaw magsulat, kumbaga doon sila sa mas mababa na antas ng lipunan. Kaya nga sa halimbawa sa military, ang pinagkaiba naman ng mga opisyal sa mga sundalo, yung 4 na taon na pag-aaral sa kolehiyo. Either mag-aral ka sa military academy o kaya mag-aral ka ng bachelor's degree tapos kumuha ka ng Officers Commissioning School, OCS, or pwede kang dumaan sa POTC, Probationary Officers Training Course. Yun lang pinagkaiba nila. Yung 4 na taon na yun na doon nga itinuturo yung pagsusulat. May nabasa nga akong article minsan, maganda yung sinabi niya na kumbaga sabi nung isang nag-comment, ang pangit daw mag-aral sa kolehiyo kasi yung mga tinuturo daw hindi naman magagamit sa practical na buhay. Kasi engineer ka halimbawa, mag-aral ka ng calculus, trigonometry, at kung ano-ano. Tapos pag engineer ka na, gagamit ka lang Microsoft Excel, may calculator naman, bakit mo pa pag-aaralan yun? Kasi meron nag-comment, sabi niya, ang layunin ng kolehiyo hindi katulad ng layunin ng vocational. So yung kolehiyo, ang layunin ng kolehiyo, kumbaga bigyan pa yung tao ng mas malawak at mas malalim na kaalaman para mapalawak at mapalalim pa yun. Pero kung gusto mo lang magpukpok ng martilyo o ano, parang ako, hindi ako masaya sa kolehiyo eh. <laughs> Hindi ko type yung kahit nung nag-aral ako ng mechanical engineering. Hindi ko may kanya-kanyang may kanya-kanyang trip yung tao. Kung gusto mo iba, eh doon ka sa vocational. Na yun nga sa atin sa Islam, hindi walang superiority yung academic sa vocational, walang superiority yung official sa sundalo, liban na lamang sa takwa. At kung ano man yung hinihiling, kumbaga sa mga hierarchy ng iba't ibang mga organisasyon para lang magkaroon ng kaayusan. Yun lang. Para lang magkaroon ng kaayusan. Pero nga sa hierarchy, kumbaga sa lipunan, kayyadul ilma bil kitab. Iniugnay nila ang antas ng kaalaman ng tao sa pamagitan ng pagsusulat. Actually, Sa lahat ng mga sahaba, naging mataas talaga ang antas ng mga marunong bumasa at sumulat sa kanila kaysa sa hindi marunong bumasa. Si Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu, si Umar bin Khattab, si Uthman, si Ali radiyallahu anhum, lahat sila ay marunong bumasa at sumulat at naging dahilan yun na kumbaga nakaangat sila. Kung ihahambing sa iba pang mga sahaba na maaring hindi marunong bumasa at sumulat, kahit gaano pa sila katuwid. Kahit matuwid pa yung ibang mga sahaba, nangingibabaw yung mga sahaba na mayroong kakayanan na sumulat pagdating sa pamumuno, pagdating sa pagiging kalifa, pagiging gobernador, pagiging general ng mga Muslim. So inilalagay sa posisyon yung mga may kakayanan na magsulat. Wa fihi aidan, at sinabi rin nila, man amila bima alima warathahu Allahu ilmun ma lam yakun ya'lam. Sino man ang kumilos ayon sa kanyang nalalaman, ay bibiyayaan siya ni Allah ng kaalaman na malalaman niya ang bagay na hindi niya nalaman. So, ibig sabihin, kung gusto mo pang may malaman, kumilos ka ayon sa iyong nalalaman. Kung gusto mo pang matuto, kumilos ka ayon sa iyong nalaman. Ganun yun. Hindi yung tutulog-tulog ka lang. Asar, wala ka na naman. Hindi, paano ka <laughs> matututo? Paano ka matututo niya kung di mo nga i-apply ang kaalaman? So ganito, pinahalagahan ng mga Muslim ang kaalaman. Alhamdulillah. So nababanggit ko lang yung tungkol sa iba pang uri ng kaalaman. Kasi ganun talaga yung mundo eh. Kumbaga minsan yung tao, di ba, isipin niya, ba't ang taas-taas ng sweldo niyan, engineer. Kumag naman niya, hindi nga marunong magmartilyo yan. Eh hindi siya pinapasweldo para magmartilyo. Pinapasweldo siya para mag-compute. Okay, sasabihin mo, kaya ko naman mag-compute din eh. Eh yun nga, hindi ka naman nag-aral ng 4 na taon, hindi ka nagtiyaga na mag-aral ng 4 na taon. Kung gusto mo, bumalik ka ng kolehiyo para engineer ka rin, para sa'yo na rin galit yung mga labor. Kumbaga. Ganun yung mundo eh. Kumbaga, parang masyado ng philosophical yung nababanggit ko, pero ganun talaga eh. <laughs> Wala tayong magagawa. Wala tayong magagawa. Kaya nga itong mundo, yung nga palagi ko sinasabi, wala, hindi ito perpekto. Ano talaga ito? Lahat ng bagay dito pagsubok. Kahit tayo, sinusubukan tayo ni Allah sa isa't isa. Bawa ako, lagi ako sinusubok ng kambal.
Ganun. Yung sinusubok ng kambal yung pasensya ko. O, tapos si Manong sinusubok ng mga ano niya, fans club. So tapos kayo din, ganun. So lahat tayo sinusubok ni Allah sa mundo. Kasi nga, una syempre, paano malalaman ni Allah kung sino sa atin yung magiging mabuti sa gagawin niya. At yung hikma din ko bakit punong-puno ng pagsubok yung mundo, eh para hindi mo na rin ito gagawing paraiso. Kumbaga kamumuhian mo yung mundo at mas aasamin mo na makapasok sa paraiso. Diba? Kasi nakikita mo, napakasama ng mundo, ang daming kasamaan, ang daming pighati, ang daming kalungkutan, eh di mas aasamin mo ang paraiso, inshallah. Huwag ka lang magpapakamatay. O isipin mo, unahan ko yung kambal. Baka sabihin ng kambal, papakamatay na lang ako para hindi, may impyerno kapag namatay, nagpakamatay ka eh. Kaya yung ibig sabihin, yung isa sa mga hikma kung bakit para sa Muslim, di ba yung hadith, ad-dunya sijnul muslim o sijnul mu'min wa jannatul kafir. Ang mundo ay kulungan para sa mananampalataya at paraiso para sa hindi mananampalataya. Kung ikaw Muslim at hindi mo nararamdaman na nakakulong ka sa dunya, may problema ka. Okay? Ibig sabihin, masaya ka rito. Eh pag masaya ka rito, eh baka masaya ka nga talaga rito kasi hindi mo pinaninindigan yung relihiyon, okay lang sa'yo malate sa sala, okay lang sa'yo umutang sa 5-6, okay lang sa'yo makipagkaibigan sa kupar, okay lang sa'yo yung kumbaga makikipagbiruan sa kanila, okay lang sa'yo yung kikindat-kindat ka doon sa katrabaho mong babae, yung kahera o yung kusino man. So hindi ano, kumbaga hindi siya, ang mundo na ito hindi para ma-enjoy natin bilang mananampalataya. Wala lang, ano lang tayo dito, dumadaan lang tayo dito, inshallah. So itutuloy natin ito at yung mga sumunod na mga bahagi ay tungkol na sa mga walang pananampalataya, lalong-lalo na si Abu Jahal. Mula doon sa pang-anim na aya, Kalla innal insana layatagha, tunay na ang tao ay suwail. Tungkol na ito sa mga hindi mananampalataya. At bandang huli, mababanggit na yung tungkol kay Abu Jahal, inshallah. So tutuloy natin ito next week. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.